Dalawang taon na kaming kasal ni Missus At sa lagay na iyon, sa kabila ng aming pagsisikap upang buuhin ang isang buhay na magsisilbing aming panganay ay hindi namin nagawa. Ang masaklap, wala akong nagawa noong magdesisyon si Missus na mag-ibang bansa para sa mas malaking kita at suportahan ang pangangailangan ng aking mga biyanan. Sa kabila ng lima naman silang magkakapatid. Nawili ako sa nag-iisang anak na lalaki ng aking hipag mula sa kanyang yumaong live-in partner. At dahil nagsosolo sa bahay ang aking hipag, maliban sa aking walang muwang na pamangkin, hindi ko inakalang ang pagiging malapit ko sa mag-ina ay magiging daan upang ang butas. Working na ako ng aking makilala, ang babae na itago na lang natin sa pangalang Fatima. At ako naman ay itago mo na lang sa pangalang Joel, thirty years old. Matapos ko ang mag-ipon ng requirements, natanggap ako sa kumpanya kung saan ko nakilala si Fatima. Maganda siya at hindi ko itatanggi na isa yun sa dahilan kung bakit ko siya nagustuhan. Kahit medyo tila lubak ang kanyang dinaraanan. <laughs> Mas maiksi kasi ang isang hita niya. Matapos namin ang magkakilala at konting getting to know each other, ay nag-ask ako kung pwede ba akong lumigaw sa kanya. Bukod sa pagsagot ni Fatima ng pwede, ay nalaman ko na meron akong tsansa na maging kami dahil una, tulad ko, single din siya at ang simple kong pagtatanong ng kanyang pangalan ay dumako sa pagiging close namin. Siyempre, di ba? Bilang isang lalaki, maigi nang sigurado kaysa diskumpiyado. Bago naging kami ni Fatima, nakarating muna ako sa bahay nila sa isang subdivision. At doon ko nakita na magaganda rin pala ang kanyang mga ate, na noon ay mga single pa rin at walang asawa. Isa na doon ang hipag ko na itago na lang natin sa pangalang Evelyn. At muli, aminado kong di hamak na malayo ang inilamang ng aking hipag na si Evelyn. Bukod sa mas maputi, mas maganda, ay mas may height din si Evelyn kesa kay Fatima. At kung bakit, yun ay dahil magkaiba ang ama ni Fatima at Evelyn. At sa ina lamang sila magkapatid. Ganun talaga ang buhay, ang kay Pedro ay kay Pedro at ang kay Juan ay kay Juan. Pero hindi ko akalaing darating ang araw, ang pambihira at ang hindi ko inaasahang pagkakataon ang matikman ng menu na alam kong sa pagkakaroon ko ng akin ay malabo pa sa sabaw ng pusit na sa aking harapan ay daraan.
Matapos kong makilala ang magulang ni Fatima at ang lahat ng kanyang mga kapatid, naging kami. Simula nang maging kami ni Fatima, dahil hindi naman kalayuan ang bahay nila sa kung saan kami nagtatrabaho. Isang sakay lang naman tas konting lakad, ayos na. Ay naging madalas ako kina Fatima, lalo na pag araw ng linggo o kung wala kaming trabaho. Tulad din kasi ng ibang nananrabaho, dayo rin ako na mula sa probinsya ang pumera ang unang dahilan ng aking pag-alis sa probinsya at mamuhay malayo sa aking mga magulang. Limang buwan na lumipas sa pagiging mag-on namin ni Fatima, ay walang alinlangan ko siyang naisama sa aking inuupahan na bahay. At doon, una kong nilasap ang putahe na alam kong kahit sino pag sa iyo'y hinain, pagsisisihan mo pag iyong tinanggihan. Ang isa kong nakikitang dahilan kung bakit nakuha ko iyon na kasing lambot ng bulalong idinaan sa pressure cooker ay dahil sa loob ng limang buwan namin ni Fatima. Sa aking pagkakatanda ay higit sampung ulit na akong nakatulog sa kanilang bahay. Maliit lang naman ang bahay nila, pero dahil si Fatima ang bunso, kaya mag-ipon na lang ang aking naisip para sa aming magiging kinabukasan. Nasundan pa ng maraming ulit ang aking pagtulog sa bahay ni na Fatima. Pero ang ipinagbabawal na teknik ay sa aking inuupahang bahay namin isinasakatuparan. Minsan-minsan lang naman. Dahil tinanggap ko nang si Fatima na ang aking makakatuluyan at ayokong malaspag siya nang wala pa kaming supling. Naging libangan at pampalipas oras din namin ni Fatima ang kulastuyan, lalo na noong medyo hindi nagiging maganda ang sitwasyon sa kanilang pamamahay. Dahil sa magkakapatid at masasabi ko na bago kami nagkasundo na magpakasal ay wala na kaming ibang hahanapin pa. Bukod sa pagbuo ng aming pamilya ay ang maibigay ang magandang kinabukasan para sa aming magiging supling. Pero bago pa kami nakasal ni Fatima, medyo naging magulo ang naging buhay ng aking mga naging hipag at bayaw. Gaya nga ng sabi ko, mayroong kapatid sa ama si Fatima. At iyon ay ang panganay na itago na lang natin sa pangalang Nestor, na laging wala sa bahay dahil hindi makasundo ng ama ni Fatima. Ang sunod sa panganay na si Evelyn na aking hipag ay umuwing buntis at hinayaan na makipag-live-in sa lalaki na itago na lang natin sa pangalang Paul.
At ang magkakapatid ni Nika na sumunod kay Evelyn pero panganay sa magkakapatid ni Nico at Fatima. Sumunod ay si Nico na nakabuntis at naging palipat-lipat ng tirahan at si Nika naman nakipagtanan at hinayaan na makipag-live-in at manirahan sa magulang ng lalaki. Kaya medyo nagkaroon ng delay ang kasal namin ni Fatima sa takot ng aking mga biyenan na baka mauwi lang sa wala ang aming magiging relasyon at kako ay iba naman ako at si Fatima. Matapos ang kasal namin ni Fatima, sa kabila ng halos hindi matuloy dahil sa dami ng naging problema, nakaraos kami. Kahit medyo borders na may halong malabed spacer, ang datingan ng pagsasama bilang mag-asawa sa bahay ng aking biyenan, pinagtiyagaan ko na lang. Kahit sabihin dati bilang binata ay nagbabayad ako ng renta, eh maluwag naman at tahimik ang buhay. Pero dahil kasal na kami ni Fatima, ibang usapan na ang buhay may asawa. Wala akong magagawa kundi tanggapin ang kung ano ang kasalukuyan. Dahil walang hanap buhay ang pareho sa aking biyenan, medyo naging mabigat dahil ang hirap pala ng ganon. Yung dating wala akong iniisip kung saan ako kakain at anong oras ako kakain dahil nga binata at nag-iisa. Pero noong magkakasama na kami sa iisang bahay, ay bigla akong nagkaroon ng malaking pamilya. Oo, masaya pag marami pero ramdam ko ang bigat kahit dalawa kami ni Fatima na nagtatrabaho. Dahil halos sumasapat lamang sa amin ang aming sinasahod, tapos kung minsan merong bisita, na talagang kung minsan ang iniisip kong sobra, kung minsan sa sahod ay nadadamay pa. Sa aming legal na pagsasama ni Fatima, simula nang kami ay makasal, ginusto ko agad namin ang magkaroon ng panganay habang bata. Pero umabot na lang kami ng dalawang taon at walang tigil na sumusubok para mabuo ang aming panganay, bigo kami. Samantalang ang dalawa sa aking hipag ay walang kahirap-hirap na iyon at mga hindi kasal, pero may tag-isa silang panganay. Ang pagkakaroon ng panganay ay lalong naging imposible nang maisipan ng aking asawa na si Fatima ang mag-ibang bansa para sa mas malaking sahod. Ang totoo niyan, ayaw ko talagang umalis si misis pero ibang usapan na talaga pag magulang. Kaya naman hinayaan ko na.
Ang unang taon ni Fatima sa ibang bansa, maliban sa perang iniaabot namin sa aking mga biyanan at konting ipon, ay nakapagpundar kami ng motor na siyang aking ginagamit service para sa trabaho. Na siya namang pagkakasangkot ni Paul, live-in partner ni Evelyn, sa basag ulo sa basketball court, nakoma siya ng apat na araw dahil sa internal bleeding at nauwi sa kanyang pagkategi. Matapos ang pagluluksa, ay sa bahay na rin ng aking biyanan na malagi ang mag-iina ng aking hipag. Pero hindi pa doon natatapos ang problema na dumating sa amin habang nasa ibang bansa si Fatima. Dahil habang nagre-recover si Evelyn sa pagkawala ni Paul, na-stroke naman ang aking biyanang lalaki. At dahil sa malaking gastos, bukod sa ubos ang aming ipon, pati ang motor ay aking naibenta. Mahirap at kahit sino mapapatanong sa sarili kung bakit sa amin pa nangyari ang ganoon. Wala eh. Ganon talaga ang buhay. Asawa ko si Fatima at magulang niya ang nangangailangan. Noong makarecover ang aking biyanang lalaki, ay nagpasya ang aking mga biyanan na umuwi ng probinsya at doon ituloy ang pagpapagaling. Kaya ako at ang aking hipag na si Evelyn at ang kanyang anak ang naiwan sa bahay. Noong lumuwas ang mag-asawa ng aking biyanan patungo ng probinsya, at ako at ang aking single mom na hipag ang maiwan sa bahay. Inisip ko na mas magiging problema iyon, lalo't higit sa pagpapadala ng pera. Siyempre, mahati ang budget dahil wala namang hanap buhay ang aking mga biyanan at ganoon na rin ang hipag kong si Evelyn. Noong una medyo hirap akong mag-adjust dahil hindi naman talaga kami close ni Evelyn. Tapos kami pa ang naiwan sa bahay. Isa yun sa naging alalahanin ko at ang budget na ipapadala namin ni Fatima sa probinsya. Naisip ko noon na mabuti na lamang at may sarili akong trabaho dahil hindi ko expected na ganoon ang mangyayari sa pagiging mag-asawa namin ni Fatima. Siguro, talagang hindi ko lang din pinagkakausap si Evelyn before. Kaya ang tingin ko, hindi kami close. Dahil sa pagdaan ng araw na kaming dalawa lamang ang siyang nagkakaintindihan sa loob ng isang bahay, ay naging maganda at masasabi kong mas kampante ako kesa noong kasama pa namin ang aking mga biyanan. Hindi man kami literal na nagbibiruan, pero madalas ay humantong sa ngitian at tawanan ang aming pag-uusap hanggang sa siya na ang maagang gumigising para ipaghanda ako ng almusal. Umabot sa aking makasanayan na naghihintay sa akin si Evelyn sa gabi para sabayan ako sa hapunan. At ang aking uniform ay si Evelyn na rin ang naglalaba.
Noong una sabi ko, ako na, kaya ko na. At sa birong baka kako masanay ako sa ginagawa niyang pag-aasikaso sa akin, eh menab ako sa kanya. Pero matamis na ngiti lamang ang kanyang isinasagot sa akin. At mahirap para sa akin ang sa loob ng isang bahay ay magkaroon ng kasamang kasing ganda ni Evelyn. Lalo't sa aking sarili, aminado akong mas may case si Evelyn kesa kay Fatima na aking asawa. Bukod sa hindi halatang single mother na aking hipag, ay umagaw din ang aking pansin ang anak ng aking hipag. Anak, nasa loob ng ilang taon naming sinusubukan ng aking asawang si Fatima ang magkaroon ay hindi kami nabiyayaan. Aminado kong napalapit ang loob ko sa bata na nasasabi pa ni Evelyn kung minsan ay parang kami na raw ang mag-ama. Nagagawa rin namin na magkita sa mall para mamasyal na parang isang pamilya na binubuo ng ama, ina at anak. Pero syempre, hindi kami nagsasabay ng alis sa bahay dahil ayaw din naman naming machismis. Hanggang sa ang isang imposible na mangyari dahil sa pareho naming pagkakaroon ng pananagutan ay naging posible. Bagay na sa pagdaan ng araw, naisip ko na sa pagiging magkasundo namin ni Evelyn at paninirahan sa iisang bubong, bagamat walang special na sa amin ay nag-uugnay, ay hindi naman pala imposible. Lalo't ramdam ko rin na kapwa kami naghihintay lang. Nag-cross ang aming mga landas at katanghalian pa iyon, partida, dahil walang anumang inumin ang lumasing sa amin. Habang mahimbing ang tulog ng masasabing panganay at bunso ni Evelyn. Ang ganoong pakiramdam ay hindi dahil mas may K si Evelyn kaysa kay Fatima na aking asawa. Para sa akin, yun ay dahil ibang tao si Evelyn. Idagdag pa ang kasabihang mas masarap ang bawal. Sa pagiging inosente ng aming kasama, tumagal ang sekretong abracadabra namin ng hipag kong si Evelyn to the point na pumasok na sa aking kokote kung kailangan ko na ba ang mamili. Dahil maging si Evelyn nagtatanong na sa akin kung paano kami sa pagbalik ni Fatima at ng aking mga biyanan. Paano namin ipagpapatuloy ang aming nasimulan? Gayong pareho naming alam na mali yun. Doon lang ako dahan-dahang nalinawan ng pag-iisip na ang gulong iyon ay hindi ganoon kadaling takasan at mas higit magiging problema kung ang aming pagkakamali ay aksidenteng magbunga.
Kahit aminadong minahal ko si Evelyn, mas pinili ko ang tama. Kahit mahirap iwasan ang kasalanan, na sa sarili ko ay aminadong gusto at hinahanap-hanap ko at nasa loob lamang ng bahay na aking inuuwian, habang maaga pa ay akin na iyong iniwasan. Bukod sa pagpapakabisi sa trabaho, kumuha ako ng mauupahan na malapit sa aking pinapasukang trabaho. Kasama na doon ang pagsasabi kay Evelyn na tama na at itigil na namin kung anuman ang meron sa amin. Dahil pareho kaming biktima ng pangungulila sa kapwa naming minamahal. Masama ang loob ni Evelyn. Ganon talaga. Pero kailangan naming tanggapin na hindi ibang tao ang aming masasaktan. Kung itutuloy namin at ipagpipilitan ang relasyon na parehong naming alam, ay bawal. Mahirap at ngayon kung minsan parang hinihila ako ng aking sariling mga paa. Sinabi ko na rin kay Fatima na nagrenta ako ng bahay at sa bagay na iyon ay ako na raw ang bahala. Okay lang sana kung hindi kami kasal. <laughs>